Ops, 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 saan ka pupunta? Huli ka. Don't worry, pagpe-pray lang kita. Ang tanong sa araw na to, sino o ano ang naghahari sa buhay mo? Sino o ano ang naghahari dyan sa puso mo? Takot ba? Pangamba? Galit? Hinanakit? Sama ng loob? Poot? Katamaran? Kahalayan? Kawalan ng pag-asa? Kawalan ng pagtitiwala? Kawalan ng pag-ibig? O kasalanan? Sa araw na to, kapatid, may gustong ipaalala sa iyo ang Diyos. Mayroon siyang gustong gawin sa buhay mo. Mayroon siyang gustong gawin sa pamilya mo. At nais niyang maghari sa puso at buhay mo. Sabi po dito sa 1 Timoteo 6:9, sa takdang panahon, siya ihahayag ng makapangyarihan Diyos, ang makapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Jesus is the King of all kings and the Lords of all lords. Bago tayo manalangin, kapatid, maikling kwento lamang. Minsan daw sa isang museo, namamasyal ang dalawang magkaibigan. Habang namamasyal sila, meron na silang nakitang napakalaking drawing. Doon sa drawing, naglalaban ng chess ang isang tao at ang isang demonyo. Kaya lang doon sa title nung drawing, nakalagay doon, checkmate. Alam mo kung bakit? Kasi talo na daw yung tao doon sa demonyo. Kaya lang dahil magaling pala na chess player tong isang kasamahan niya, habang tinitignan niya yung drawing, sabi niya, teka lang, parang may mali. Hindi pa talo, hindi pa checkmate. Sapagkat meron pang tira yung hari. Kinausap niya ngayon yung manager, sabi niya, manager, baka pwedeng palitan niyo yung title nung drawing na yan, yung painting na yan. Hindi dapat checkmate yan. Ang title dapat yan, The King Has One More Move. May tira pa yung hari. Alam mo kapatid, sa Biblia, maganda natin balikan. May mga istorya doon na akala natin talo na, na akala natin checkmate na. The first story is the story of David. Ano to? Kung saan isang 16 years old na totoy ang lumaban kay David, ang lumaban kay Goliath, a 9'9" giant. Sabi ng mga tao, naku, para ka lang tuta. Napapatayin niyan, Goliath na yan. The giant na yan. Mamamatay ka lang. Talo na yan, mamamatay na yan, checkmate na. Pero anong ginawa ng Panginoon? Binigyan ng tapang si David. Inilagay niya yung bato sa kanyang tirador. Ipinaikot, inihitsa, at tinamaan sa ulo si Goliath. At nung bumagsak, pinugutan ni David si Goliath. Nanalo si David over Goliath. Bakit siya nanalo? Because the king has one more move for David. The second story about the story of Daniel.
Si Daniel naman, dahil hindi siya sumampalataya doon sa mga Diyos-Diyosan, ang ginawa naman sa kanya, ipinasok siya doon sa kulungan ng mga leon. Sabi ng mga tao, patay na si Daniel. Kinain na ng mga leon. Hindi kasi sumamba sa Diyos-Diyosan. Pero laking gulat nila, after one day, biglang lumabas ito si Daniel doon sa kulungan ng mga leon. Nawari bagang pinag-diet ng ating Panginoon ng mga leon noong time na yon. At laking gulat nila, nung buhay na buhay si Daniel, at baliktad kung sino man yung mga tulak para siya ikulong, yun ngayon ang ipinasok sa leon at napatay. Bakit nabuhay si Daniel? Because the king has one more move for Daniel. May pangatlong istorya, the story of Moises. Ito yung palasak. Lagi natin napapanood sa Ten Commandments, na kung saan hinahabol ng mga parao si Moises kasama yung mga the chosen people of Israel. Kaya lang nung nandun na sila sa tapat ng dagat na pula, sabi ng mga tao, patay na tayo Moises, bakit umalis pa tayo? Sa harapan natin is dagat na pula, sa likod naman natin ang mga parao na may bitbit na sibat, espada, papatay nila tayo, checkmate na tayo, talo na tayo. Pero laking gulat nila. Biglang hinati ng ating Panginoon ang dagat at sila'y nakatawid. Sila'y nakatawid doon sa lupang pangako. Bakit nangyari yon? Because the king has one more move for Moises. At may isang istorya sa Biblia na magandang balik-balikan, isang makapangyarihang istorya na kung saan may isang ipinanganak na ang pangalan niya ay Emmanuel, ang ibig sabihin sumasayo ang Panginoon. Itong pinanganak na ito'y lumaki, nagpahayag ng kabutihan, pero pinahirapan, hinamak, pinapasan sa kanyang krus at ipinako sa krus, namatay, inilibing. Sabi ng mga tao, wala na, checkmate na, patay na ang Diyos nyo. Wala na si Jesus, inilibing na. Wala na kayong pupuntahan, magkanya-kanya na kayo. Pero laking gulat nila dahil after 3 days, nabuhay na magmuli ang Jesus na to. Because the King has one more move. Mga kapatid ko sa pananampalataya, ito yung magandang paalala sa atin. Tayo na dumadanas ngayon ng problema. Problemang pinansyal, espiritual, problema sa emosyon, problema sa kalusugan, o problema sa buhay pananampalataya. Ito yung magandang paalala. Nakala natin checkmate na. Nakala natin talo na. Nakala natin wala nang pupuntahan. Nagkakamali ka. May tira pa ang hari.
Kung kayang tumira ng hari para kay David, kung kayang tumira ng hari para kay Daniel, kung kayang tumira ng ating Panginoon para kay Moises, at kung kayang-kayang tumira ng ating Panginoon ng kahit ang kamatayan ay dinaig niya dahil sa ikatlong araw na buhay siyang muli, ano pa kaya kung ano yung pinagdadaanan natin? Mga kapatid ko sa pananampalataya, panghawakan natin ang kanyang mga pangako na siya'y Diyos na totoo, siya'y Diyos na hindi nagbabago, siya'y tapat sa kanyang mga pangako. At sabi nga, siya yung hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. The King of all kings and the Lord of all lords. Manalig tayo, sumampalataya at magtiwala na ipagkakaloob sa mga oras ng ating mga panalangin. Samahan mo, kapatid. Sabi, dalawa o tatlo na nakakatipon sa pangalan niya, naroon siya. Maaring ikaw muna ang makakarinig ng message ng Panginoon, pero pag isinare mo to, naniniwala tayo na hindi lamang tayo dalawa, kundi lamang tayo tatlo, kundi kayang-kayang abutin ang libo-libong mananampalataya para pahayagan na si Jesus ang tunay na hari ng ating mga buhay. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Dakilang Ama, maghari ka sa aming buhay, maghari ka sa aming pamilya, maghari ka sa aming hanap buhay, maghari ka sa aming mga puso, manahan ka, Panginoon, sa aming mga isipan, sa aming pagkatao. At Lord, sa araw po na to, nananalig kami at nagtitiwala na ikaw yung Diyos na totoo. Ikaw yung Diyos na hindi nagbabago. Ikaw yung Diyos na tapat sa iyong mga pangako. Panginoon, ang prayer ng aking kapatid na siya'y gumaling, naniniwala kami na kayang-kaya mo yan. Ikaw yung Diyos na kayang tumira, na kayang manalo kahit alanganin na kami. Ikaw yung Diyos na hindi kailanman matatalo. Kaya nagtitiwala kami, Panginoon. Pagalingin mo, Panginoon, ang aking kapatid na ito na nasa banig ng karamdaman. Pagpalain siya, Panginoon, upang maging pagpapala po siya sa kanyang kapwa. Patuloy siyang bigyan ng karunungan kung ano man po yung eksaminasyon na kanyang tatahakin. Bigay siya, Panginoon, ng pagpapala ng kalakasan kung siya man po'y mag-iibang bansa. At Panginoon, sa oras na to, anuman pong pamilyang nasira at nawawarak, buuin ito muli, Panginoon. Anuman community, Panginoon, ang nawawalan na ng tiwala na hindi nila magagawa kung ano ang plano mo sa kanila, Panginoon, pagkalooban ito, Panginoon. Ikaw na pong bahala, Panginoon, sa aming mga pinagdadaanan. We ask this in the mighty name of Jesus, who lives and reigns now and forever. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Muli-muli pa rin po, mula pa rin po dito sa Makati City Police Station, patuloy po na nagpapaalala at nagsasabi, huli ka, nahuli ka ni Kristo.